Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Mag-invest ng dagdag na farm-to-market roads ang Department of Agriculture sa lalawigan ng Sultan Kudarat sa 2026. Layo nito, ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., na mapataas ang produksyon ng kape sa lalawigan. Ayon kay Laurel, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalago muli ng coffee industry sa bansa at ito ay sisimulan sa Sultan Kudarat. Dagdag pa ni Laurel, magdadagdag din ng pondo ang DA para sa infrastruktura, de kalidad na coffee seedlings at fertilizer. Si Laurel ay naging panauhing pandangal sa pagtitipon ng mga stakeholders sa coffee industry sa Tacurong kamakailan lang. Ayon naman kay Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu, malaking maitutulong ng coffee industry sa pag-unlad ng lalawigan. Binigyan diin ni Mangudadatu na umaasa na kanilang kabuhayan sa kape ang higit 20,000 na mga pamilya sa Sultan Kudarat. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.